Isa na lamang pong punto tungkol sa sinabi ni Senador Kiko Pangilinan at ni Sharon Cuneta. Dahil daw po sa aking mga sinasabi, pinagkakaguluhan daw po sila at pinagpipistahan sa social media.
Lahat tayo nagulat kasi knowing Sharon.
Oo.
Alam mo yon?
Oo, oo.
Di ba nga, oo, close, super close kayo.
Malapit siya sa akin. Oo.
Saka di ba nga sabi mo nga sa, sa amin na ang huling-huling taong magdidemanda siguro sa'yo ay si Sharon Cuneta.
Oo. Ang isa sa mga pinakahuli na personalidad na maaaring magdemanda sa akin, si Sharon Cuneta.
Mm. Mm-mm.
Kaya ako po ay gulantang, gulat na gulat po ako sa mga nagtatanong. Pasensya na po kayo kung bakit hindi ko po malapatan ng sagot ang mga katanungan nyo. Wala po akong galit kay Sharon Cuneta. At ang sabi niya, tinatawagan daw po niya ako pero hindi ko na siya sinasagot. Ito po, minsan ko lang po itong sasabihin. Minsan lamang po ito at hindi ko na uulitin pa. May mga pagkakataon po kasi na si Sharon Cuneta ay kulang sa paggalang at pagrespeto sa oras ng kanyang kapwa. At si K C Concepcion, nais ko pong magtawid sa kanya ng pasasalamat dahil gumawa siya ng paraan.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, ibinulgar ang totoo kung sino at kung saan nakuha ang nakatagong kwento sa chismis laban kay Sharon Cuneta. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Ilang araw nga matapos pinag-usapan ang biglaang pagsampa ng kasong cyber libel ng mag-asawang Sharon Cuneta at dating Senador Kiko Pangilinan laban sa bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin, kung saan ikinagulat nga ito ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama. Sa bagong episode nga ng vlog ni Nanay Cristy dated May fourteen, twenty twenty-four ay ibinahagi nila ang ilan sa mga rason. Pero bago nga nila sinimulan ang nasabing topic ay pinasalamatan muna nila ang panganay na anak ni Sharon Cuneta na si K C Concepcion, kung saan gumawa agad ng paraan ng dalaga na makarating ang kanyang mensahe na nakasulat sa isang card para kay Nanay Cristy, na kung makikita mo nga sa vlog ni Nanay Cristy at mga kasama ay masaya nilang ibinahagi ang extra effort na ginawa ni K C Concepcion.
Ilang episodes pa lamang po ang nakararaan ay tinalakay po namin yung tungkol po sa isa sa pinakamalalim na dahilan ng hindi pagkakasundo ni Sharon Cuneta at ng kanyang anak na si K C Concepcion. Mm. Pagkatapos pong mapanood ni K C yung aming episode, siya po ay nakiusap sa isang kaibigan, common friend po namin, anak-anakan ko at kaibigan niya, si Chuck Gomez.
Tumawag sa akin si Chuk at ang sabi, Nanay, nakikiusap po si K C, pupwede kaya na magkita kayo ngayon o kaya ay mag, uh, three-way tayo sa pag-uusap.
Hmm.
Sabi ko, anak, wag na. Kami, madali kaming kausap. Para kaming doktor. Kapag ka meron kaming sugat na nakita, ginagamot namin yan.
Totoo.
Ang tangi lamang pong sinabi ni K C kay Chuk na maaari naming itawid ay sana matapos na yung uh, issue na yon. Kasi kapag nagpatuloy daw po ay napakarami po nilang mga karelasyon o mga kamag-anak na madadamay.
Hmm.
At gano'n naman po ang aming itinawid na hanggang doon na lamang yon, di ba?
Hmm. Yes.
So, gusto niya tuldukan na talaga, oo.
Oo, matuldukan, gano'n. At uh, meron po siyang card na, na ipinadala sa akin, sa bahay po niya
Ay, sweet.
Uy.
ipinadala. At napakaganda po ng laman nito na ang sinasabi niya ay maraming maraming salamat dahil pinakinggan natin yung kanyang pakiusap.
Hmm.
Gano'n naman talaga eh, pag may nakikiusap, lagi pong may mga tengang nakikinig.
Ah.
Totoo.
Gano'n naman, di ba?
Totoo, gano'n.
Pag may nag-reach out, pagbubuksan mo ng iyong puso, di ba?
Tama, oo.
Yes.
Alam mo mag magaling si K C, alam mo kung bakit?
Mm-mm.
Hindi niya idinaan sa Messenger, hindi niya idinaan sa Facebook, pinadalhan ka niya ng card.
Mm. Oo, oo. Totoo yan.
Oo.
Alam mo, napansin ko, magkasulat sila ng mami niya.
Ay, gano'n?
Oh, Sharon na Sharon, oh.
Oo, very
Very Sharon
Ay.
Sharon.
Cuneta, oh. Yan.
<laughs>
Eh, syempre, pagka ano, nagkakahawig talaga, di ba?
Oo nga.
At lagi raw siyang tumututok sa ating programa.
Ay, salamat.
Uy, thank you K C.
Ito daw ang kanyang ano eh, parang uh, stress reliever.
Mm.
Oh.
Ganon. At saka bawat tao naman po talaga, aminin natin ang katotohanan, marites po tayong lahat. Di ba naman?
Tama, correct.
Ngunit napatanong nga ang veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin dahil kinabukasan ay ikinagulat nila ang balita sa biglang pagsampa ng kasong cyber libel ng mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan laban sa veteranang kolumnista na ikinagulat nga nila Nanay Cristy.
Ito lang po ay isang katanungan na hindi ko alam kung paano kung pagtatagpi-tagpiin. Huwebes po nang dumating itong uh, card niya.
Mm.
Mm.
Huwebes po ito. Tapos uh, binigyan natin ng katwiran at espasyo si K C Concepcion sa Cristy Ferminute.
Mm.
Kasi walang S N N nung araw na yon, di ba? At ang uh, mag-asawa naman pong dating Senador Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta ay nagsampa po ng kasong cyber libel laban sa akin. Alam mo yung kaso na ito talaga, hindi, hindi ano eh, hindi ko alam kung saan nagmula. Ikinagulat ko.
Oo.
Gulat na gulat ako.
La oo.
Paano nangyari ito?
Actually, Nay, kung kinagulat mo, lahat naman sila, lahat tayo nagulat kasi knowing Sharon.
Lahat, oo.
Oo.
Alam mo yon? Di ba nga, oo, oo, close, super close kayo.
Oo, oo. Malapit siya sa akin. Oo.
Saka di ba nga sabi mo nga sa, sa amin na ang huling-huling taong magdidemanda siguro sa'yo ay si Sharon Cuneta.
Oo. Ang isa sa mga pinakahuli na personalidad na maaaring magdemanda sa akin, si Sharon Cuneta.
Hmm. Mm-mm.
Kaya ako po ay gulantang, gulat na gulat po ako sa mga nagtatanong. Pasensya na po kayo kung bakit hindi ko po malapatan ng sagot ang mga katanungan nyo.
Isa nga sa binalikan ni Nanay Cristy ay ang panayam ni Sharon Cuneta na kumalat sa social media na di umano noong taong twenty twenty-one ay nag-reach out kay Nanay Cristy ang megastar na si Sharon Cuneta na di umano hindi pinansin ng veteranang kolumnista. Ngunit ayon sa pahayag ni Nanay Cristy ay napaka-imposible.
Meron siyang panayam na kumalat na syempre sa lahat ng network, sa mga vlogs na papanood na natin, na noong twenty twenty-one daw po ay nag-reach out daw po siya sa akin.
Oo.
Pero ayaw ko raw siyang kausapin. Imposible pong mangyari yan dahil yung taong twenty twenty-one, ano pa yan eh, ah, pandemya pa.
Pandemic, pandemic pa 'yan.
Mm-hmm. twenty nineteen hanggang twenty-one, pandemya pa yan.
Mm.
Ito po yung wala siyang pinipiling panahon para ako ay kausapin. Kinakausap po niya ako, nagkukwentuhan kami at sa amin pong mga kwentuhan may halakhakan, umiiyak siya, humihingi siya ng opinion o ng advice, ganon. Sa aking pag-alala, taong twenty twenty-two, nung magsimula yung hindi na kami nag-uusap.
Mm.
Hmm.
Kasi panahon ito ng eleksyon.
Ay, oo.
Presidential elections to eh, di ba?
Busy na siya, oo.
O, na kung saan tumakbo ang kanyang uh, asawang dating senador bilang pangalawang pangulo pero hindi nagwagi.
Vice President. Oo.
Oo.
Di ba? Ano po yun? Ah, mali ang pagkatanda sa timeline ni Sharon na twenty twenty-one, twenty twenty-two po yun.
Pinanindigan nga ni Nanay Cristy Fermin na wala siyang katiting na galit kay Sharon Cuneta. Ngunit isa lang sa hindi nagustuhan ni Nanay Cristy ay noong twenty twenty-two ay kalabanin ni dating Senador Kiko Pangilinan sa pagkabise presidente ang itinuring ni Sharon Cuneta na pangalawang tatay na si Tito Sen o dating Senador Tito Sotto na tumakbo rin sa pagkabise presidente.
At ako naman ay pinaninindigan ko, walang halong galit, walang halong tampo. Nung uh, twenty twenty-two po ay talagang ako hindi ko nagustuhan yung pagtakbo ng dating Senador Kiko kalaban ni dating Senate President Tito Sotto. At hanggang ngayon, kahit balibaligtarin po ako, ay paninindigan ko na talagang hindi ko yun naintindihan at hindi ko tanggap sa aking sarili dahil pangalawang tatay ko ituring niya si Kuya Tito, di ba?
Mm. Mm.
Yun po, paninindigan ko yon. At saka, kung talaga po na merong malisya at galit, kasi kapag ka nagdemanda ka ng libel at saka cyber libel, yung actual malice, kailangan mo talagang patunayan yon.
Ngunit sa mga kaganapan nga ay nilinaw ni Nanay Cristy na kung paano nga ba matatagpuan ang tunay na malisya kung magsampa ng cyber libel.
Paano po natin matatagpuan ang actual malice? Eh, nun pong nagtambal sila ni Alden Richards, di ba, sa Cineko Productions.
Oo.
Isa po kami, ang Cristy Ferminute at ang S N N, kami po yung talagang parang binebenta po namin yung produkto talaga.
Araw-araw natin
Mm.
Oo.
binabanggit yan.
At uh, ano po ito, pinupuri po namin si Sharon Cuneta, lalo na nung magkaroon sila ng concert ni Gabby Concepcion.
Ay, oo.
Laman po lagi ng ating mga kwentuhan.
Mm.
Kaya yung absensya po ng actual malice ay questionable po talaga yan.
Sa patuloy nga na kwentuhan ni Nanay Cristy at mga kasama ay ibinahagi nila kung paano nila sinuportahan at ibininta sa publiko ang movie ni na Sharon Cuneta at Alden Richards kung saan madalas nila pinupuri ang megastar na si Sharon Cuneta. Nilinaw nga ni Nanay Cristy na wala siyang galit kay megastar Sharon Cuneta, ngunit nagbitiw nga ng salita ang veteranang kolumnista na si Nanay Cristy sa isang pag-uugali anong meron si Sharon Cuneta na ngayon lang niya ibinunyag at ayaw na niyang sasabihin pa uli.
Wala po akong galit kay Sharon Cuneta. At ang sabi niya, tinatawagan daw po niya ako pero hindi ko na siya sinasagot. Ito po, minsan ko lang po itong sasabihin. Minsan lamang po ito at hindi ko na uulitin pa. May mga pagkakataon po kasi na si Sharon Cuneta ay kulang sa paggalang at pagrespeto sa oras ng kanyang kapwa. Kapag gusto niyang tumawag, kailangan ay kausapin mo siya, makinig ka sa kanyang mga kwento at uh, yun po ay hindi ko kayang ibigay sa kahit kanino dahil ako po'y abalang-abala po ako sa pagtatrabaho. Nagsusulat po ako noon ng ilang columns, tapos may Cristy Ferminute pa, minsan ay may mga panayam pa na sumisingit. Hindi ko po kayang tagalan talaga yung oras ng pakikipag-usap na pagkahaba-haba. Kaya yung sinasabi po niya na pinagtataguan ko siya, nagre-reach out daw siya, ayaw ko siyang kausapin. Sinadya ko na po yon. Sinadya ko na po yun na hindi na siya kausapin kasi siya matulog at kumain, okay lang eh. Milyonarya siya.
Ay, oo.
Baka nga bilyonarya pa, mm. di ba? Eh, kaya po niya na makipag-usap, makipagkwentuhan kahit maghapon.
Mm.
Eh ako po isang manggagawang Pilipino lamang. Ang dami-dami ko pong ginagawa sa maghapon. Kailangan kong ataduhin mm-hmm. ang aking oras sa paggising pa lang sa umaga kung saan ko ipupukol at ilalaan ang panahon ko. Yun po ang dahilan nun. Hindi yung ba't daw hindi ako nag-reach out, tinanong siya, hindi man lang ba siya nag-reach out? Ba't po ako magre-reach out? Wala po ko alam na mali kong ginawa na sapat para ikasakit nilang mag-asawa. Ang pinaka-pruweba po niyan, yung patuloy ko pong pagsuporta at pagtangkilik sa kanila, na doon mo makikita talaga na wala akong lihim na galit, di ba?
Mm.
Dahil pag meron siyang proyekto, di ba naman kahit yung kay Direk Darryl,
Ay, oo.
Mm-mm.
oh, todo-todo ang promotion
Super promote ka, oo.
Correct, correct.
natin doon.
Tama.
Kapag tayo po ay galit sa tao, burado na siya sa atin. Burado na sa puso natin kapag galit tayo. Pero kay Sharon, andyan pa rin siya. Hindi tayo namimili ng pagkakataon para ibenta o i-promote ang mga trabaho niya.
Mm. At dagdag ko lang po, pansinin niyo po sa Cristy Ferminute, nandun pa rin po yung boses ni
Tama.
Oo, oo, oo.
Sharon. Pansinin niyo po yun.
Oo, oo.
Baka po, oo.
Nandun yung kanyang jingle, di ba?
Correct, yung pagbati kay nanay sa Cristy Ferminute, di ba?
At lagi po ako nagpapasalamat. Kaming dalawa ni Romel, lagi nagpapasalamat sa kanya.
Correct.
Idinitali nga ni Nanay Cristy na mahaba pa na panahon ang tatakbuhin sa legal na usapin na kinakaharap nila ngayon, ngunit handa silang mag-antay sa maging resulta.
Mahaba pa po ang itatakbo, ibibiyahe nitong uh, kwentong ito, nitong legal na usaping ito. Hintayin na lang po natin kung saan ito hahantong. Basta ako, hmm. ang gusto ko lang sabihin, kapag galit po ako sa tao, hindi ko pag-uusapan dahil hindi siya deserving ng aking panahon at ng aking pagmamahal. Yun lang.
Tama, ay oo.
Yun lang. Tama.
Oo.
Klaro.
Tama.
Muli ngang pinasalamatan ng veteranang kolumnista ang anak ni Sharon Cuneta na si K C Concepcion na nagbigay ng extra effort para makarating sa kanila ang mensahe ng dalaga.
At si K C Concepcion, nais ko pong magtawid sa kanya ng pasasalamat dahil gumawa siya ng paraan. Yung isang bagay na ayaw na niyang maulit pa ay talagang nag-reach out siya sa pamamagitan ni Chuck Gomez.
Ang galing.
Mm.
Diba? Ganun po talaga. Kapag may gusto po tayong linawin, may mga tenga at may puso po na makikinig. Maganda itong ginawa ni K C Concepcion na ito na para huwag nang humaba pa ang usapan, nagkaroon siya ng pagkakataon at respeto sa mga tao para itawid yung gusto niyang mangyari.
Correct.
Mm.
Diba?
Tsaka maganda yan, no? Isang gawain na para maintindihan agad-agad ng gusto mong kausapin.
Ah, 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 ah.
Oo.
Di ba?
Di ba kapag nagkakasugat tayo, lalo kapag nagdudugo, agad-agad ginagamot natin?
Itawid. Oo. Yes.
Oo.
Ganon din po ang puso, ang damdamin, ang emosyon. Kapag meron po tayong nararamdaman, huwag po tayong magmamataas, huwag po tayong uh, magmamalaki.
Mm-mm.
Madali yan. Talagang pag sumulong ka na hakbang, sasalubungan ka rin ng pasulong.
Oo,
Yes.
Kaya matatapos yung problema, di ba?
tama. Hmm.
Ito yung tina-
At saka maganda yung ginawa ni K C kasi very private.
Ah, hindi niya idinaan, sabi mo nga.
Oo, kasi idinaan sa mga social media, idinaan niya talaga sa card.
Mm-mm.
ito tinatawag na wastong komunikasyon.
Napakapribado.
Ah, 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 ah.
Oo.
Hindi na kailangang ipaalam pa sa publiko.
At sa huling bahagi nga ng topic ni Nanay Cristy ay kinontra nila ang pahayag ng mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan kung saan nilinaw ni Nanay Cristy na hindi dapat sa kanila isisi at ibuelta kung bakit nabash at pinagpiestahan sa social media ang pamilya ni na Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan. Para sa buong kwento, narito ang video.
Isa na lamang pong punto tungkol sa sinabi ni Senador Kiko Pangilinan at ni Sharon Cuneta. Dahil daw po sa aking mga sinasabi, pinagkakaguluhan daw po sila at pinagpipistahan sa social media. At ngayon nga raw po, nasasaktan na ang kanilang mga anak at huminto na sila sa pagtutok sa social media dahil sa mga, mga bashing, di ba?
Nababasa nila.
Mm.
Alam niyo po, hindi dapat ibuelta sa amin ang kung anumang paninisi kung sakali man po ng aming mga sinasabing opinyon ay dadamputin ng aming mga kasamahan at gagawan nila ng kakaibang atake.
Yes.
Oo.
Kanila po yun eh, kanila po yun. Basta kami, nagbibigay po kami ng opinyon ayon sa aming paniniwala. Di ba?
Tama.
Kahit naman tayo, di ba ganon?
Correct. Oo, kung a- ayon sa aming pagkakaintindi at sa aming mga nakikitang mga post din ng mga artista.
Tama. Mm.
Yun din.
At wala po kaming maituturong source. Ang source po namin, yung pagpo-post po mismo ni Sharon Cuneta. Ikaw ang nagpo-post ng damdamin mo. Nandiyan maglabas ka ng mga cryptic posts na hindi namin alam, pati ng publiko kung sino pinatatamaan mo, pero itinatawid mo sa pamamagitan ng iyong I G.
Mga cryptic, oo.
Nandiyan putulin mo ang ulo ng asawa mo. Nandiyan kung ano-ano ang reklamo mo sa pag-asa na ikaw ay mapapakinggan at uunawain ng publiko. Ikaw ang source namin, Sharon Cuneta. Kaya nga ba anong sabi ng ating mga kababayan?
Kung hindi ka nagpo-post, wala talaga dapat mapagkukunan ang mga reporters at ang mga vloggers. Ang lahat ng mga opinyon na naglalabasan nang gagaling sa post mo. Kapag wala kang ipinakain sa amin, gutom kami. Kaso binubusog mo kami sa iyong mga posts.
Tama, oo.
Diba?
Klaro.
Yun eh, parang hindi naman yata masarap tanggapin na dahil daw sa aking mga sinasabi tungkol sa kanilang pamilya, eh sila daw ay masyado na pinagpipistahan ngayon ng mga ano, mga vloggers at social media daw ay ang pangit-pangit na ng kanilang imahe.
Mm. Oo. Tama, mga vlogger.
Hindi po tama yun.
Tama.
Labas na po kami doon sa pagpulot at pag-atake ng iba.
At tsa at saka wala wala tayong kontrol sa mga sa mga vloggers na yun.
Mm, wala tayong kontrol. Napakatama. Mm-mm.
Hindi naman kami ang may-ari ng Y T eh,
Oo, oo, oo.
At saka ito lang, kasi
'di ba?
Wi-Fi.
<laughs>
<laughs>
at ito lang to, kasi megastar ka,
Oo.
Oo.
kilalang kilala ka. Yun yun eh.
Mm-mm. Oo. At saka, sabi nga nila, kapag ikaw ay nagpapagulong-gulong na sa lupa at wala pang pumapansin sa'yo, doon ka masaktan dahil ibig sabihin, wala ka ng saysay, di ba?
Yun ang napakasakit.
Oo.
Oo, oo, ayan. Yun ang pinakamasakit. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakakaunawa, sa lahat naman po ng mga nambabash. Alam niyo po, tanggap na tanggap po namin yan. Naging tagahanga rin po kami ng aming kabataan at alam namin kung magmahal ang tagahanga sa kanyang idolo ay nakikipaglaban po ng husto at tanggap ko po yun.
Mm-mm.
Wala kayong dapat na ikabahala.
Ikabahala.
Diba?
Oh.
Naintindihan po namin kayo. Yun lamang po. Maraming salamat.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!